Airplane anak, paminawa anak. Papi. Nay airplane anak. Paminawa. La. La ni palayo ng airplane anak. Wa na. Nagpalayo na ang airplane. Layo na. Ganahan ka mo sakay airplane anak? Ganahan ka mo sakay airplane? Papi? Nipalayo na ang airplane anak. Yan, kinakagat na naman po ako ng lamok guys. Ayan, magandang tanghali, magandang hapon for today's update ni Papi guys. Papi guys, tapos nang naligo, ready to eat na si Papi guys kasi mayroon po akong binili na chicken. Ayan pong chicken on, yung naka-yellow na plastic. Ayan, ayan, oh, naglalambing na naman si Papi sa akin guys. Tingnan niyo po guys. <clears throat> Ganyan, ganyan siya guys kapag ano, kapag binilhan ko po ng chicken. Sobrang napakalambing ng asong ito. So magandang tanghali sa lahat. Happy Sunday. Kumusta ang inyong Sunday dyan mga palangga? So ayan, dito na po ako sa loob ng bahay guys kasi ready to eat na si Papi. Shout out everyone. Magandang ha tanghali, magandang hapon. So for today's update, dito kami sa loob ng bahay na naman ni Papi. So kanina guys, tapos na siyang naligo at pinalabas ko na din para makapupo at mag, ah, mag-ihi po siya sa labas mga palangga. At ganoon pa din, bumabalik naman siya agad. At then, niligo ko na po si Papi kanina. Ayan, good afternoon. So, ayan, dito lang muna kami sa loob ng bahay ni Papi. Ayan, pakakainin ko na po si Papi ngayon guys para maaga po kaming matutulog mamaya after sa aking trabaho. So, good afternoon everyone. Kumusta ang ating Sunday? Yan si Papi guys, nakikinig po sa akin. Nakikinig lang po siya ta- talaga. So, kumusta ang ating Sunday dyan mga palangga? Thank you for always supporting us ni Papi. Thank you for always uh, viewing uh, our videos ni Papi. Thank you talaga. I love you all. I love you all. Yan. Si Papi guys, yan, dito lang po. Nagpahinga lang po sa upuan. Sinamahan ko na din guys si Papi. Kasi gusto po niya guys, palagi po ako sa kanyang tabi. Saman gwapa. Saman. Saman gwapa.
Nagpalit si ate kuan nimo anak, si Ate Kendra nimo anak, nagpalit og kamay og kapistik. Oh, nya ang iyang kwarta anak one hundred, akong gisuklian pod anak. <laughs> Nanatay halin anak. Hmm, nanatay halin. Nanatay halin permi oy. Tinuod gid na anak. Magkugi lang gid si Mama Lisa anak para kapalit ta og chicken permi anak. Papi. Magkugi lang gid, magkugi lang gid tag paninda anak para kapalit tag chicken para katigom ta. Oh, para naa tay makuot sa hinaharap. Oh, tinuod na anak mo ginay timan eh anak ha. Bear it in your mind. Bear it, bear it to your mind anak na kailangan mag-ipon po tayo. So, kahit piso-piso araw-araw anak. Papi. Naminaw ka na ko anak? Naminaw si Papi ni Mama Lisa. Ayan guys, thank you for watching. Happy blessed Sunday to all. Happy blessed Sunday mga palangga. Ayan, ah, pakakainin ko na po si Papi ngayon guys. I love you all. Thank you so much for watching. Yan, bising-busy pa si Papi guys oh. Anak, say bye-bye to your viewers anak. Say thank you anak. Uy, <laughs> kadakog hagok. Uy, dali arag, dali arag na hagok anak. Ayan, thank you for watching guys. Thank you, thank you.